Yes, uh, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. Ah, uh, bumaba pa, bumaba kasi ako ng Lipa kanina at uh, sumakay uli ako ng jeep patungo dito sa Mataas na Kahoy. Bayan ng Mataas na Kahoy ito. <clears throat> Ang pakay, uh, para ikalat ko yung mga flyers ko dito sa bayang ito ng Mataas na Kahoy. So, ayan nga, nag-ikot-ikot ako rito at nakakuha naman ako ng mga iba-ibang video, mga view. At napagod na rin ako, hindi pa ako kumakain ng tanghalian. Siguro mga anong oras na ito? Mga anong oras na kaya ito? Mga alas tres na?
Wala pa ho.
Ha?
Alas onse lang.
Alas onse lang ba?
Tanghalian lang.
Ah, alas onse lang pala ito. So, ito yung tanghalian ko. So, na, nakaramdam na ako ng gutom kaya meron ditong kainan. At uh, dumaan ako at uh, susubo muna ako bago ako umalis dito, uh, bago ako pumunta ng bayan ng Lipa para mag-transfer sa modern jeep para patungo naman Lobo yon. Uh, doon ako pupunta dahil isa sa aking mga kapatid ng tiya ko ay pumanaw na. So makikijoin ako kasi nagtatampo yung mga pinsan ko pagka hindi nila ako nakita ron. So makijoin muna ako sa kanila ron. So kaya ako uuwi. So ito yung ano ulam ko, ayan ah. Isang kanin lang. Hindi pwedeng mabigat sa tiyan kasi nga tatravel ako. Uh, baka magpotpot. So, yun ang iniiwasan ko, yung uh, ano sa tiyan. Okay? Kailangan mild lang, mild lang. Uh, ayaw kong kumain ng heavy. So, ayan, ang ulam ko, mild lang. Okay. Yan, at uh, maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po. So, naipakita ko na naman ang view kanina rito. Pero may nabanggit sa akin yung taga rito sa bayan ng Balete. Magaganda raw ang view doon. So, balak kong pumunta. Titingnan ko kung ako ay magka, magkakaroon ng pagkakataong makapunta ron. Yan ang karagdagang video. Salamat. Mabuhay po.